Maliligo na po sana ako eh, pero sige, because I miss recording after 2 days na walang recording, ito po, nag-record ako muli. I posted some old videos from, I think early this year or I think mga how many months lang naman din pati. So, hindi naman ganun katagalan yung mga videos. But since natatabunan kasi, because I usually post often or upload often here, natatabunan naman. So, para for the sake of those people na hindi nakapakinig ng mga particular episodes, inuulit ko siya, nire-re-upload ko, and thankfully, mga nanonood din naman. Okay, so thank you, Jesus. So right now, balik tayo sa main na usapin natin. Ito po ay ang grace. Grace means wala kang ginawa, pero pinigyan ka, pinagkalooban ka. And sad to say, hindi mo makikita ang grace kung gaano ito ka makapangyarihan kung hindi ka marunong mag-rightly divide the scripture. Some of the popular personalities in Christianity dito sa Pilipinas, nakikita mo madalas sa FB, lumalabas, ganun, kung saan-saan na mga platforms. Marami po diyan, hindi naman nagra-rightly divide ng scripture, basta banat lang ng banat to get some views, maybe. We don't know their intentions, only the Lord knows, no? Pero ang mahalaga po kasi dito, ang problema, imbis na matuto yung iba, dahil napapanood sila, popular sila, ang nangyayari, nadogoyo pa sila, nadadaya pa, di ba? So, nandito po ako with a pure intention at yung mga ibang grace preachers dito, Rene Rowland, no? And Bas Rijken, you really need to listen to their blogs. Mga Americans po sila, pero wala kasi akong makita na talagang may purong puso sa biyaya eh. So far. So, I recommend Bas Rijken lang at saka si Rene Rowland. Okay, silang dalawa lang talaga yung talagang diretso talaga dun sa tinatahak na daan ng grace, di ba? Yun, wala ko ibang makitang iba pa eh. So, syempre tayo, pangatlo tayo, no? Sa biyaya ng Lord, pangatlo po tayo. Hindi ako nagbubuhat ng sariling bangko, pero kasi talagang <laughs> pag nasa grace ka na, wala ka na talaga sa institutional church, out ka na dyan sa mga ganyang sistema, out ka na rin sa tithing, out ka na rin doon sa mga naniniwala na kailangan ang magturo lang daw lalaki. Hindi raw kailangan magturo si babae. Mga ganyang paniniwala. Pag nasa grace ka, out ka na sa mga ganyang paniniwala. May mga nakalagay po sa Bible. They can show us verses. Parang lumalabas na tama sila. Pero may mga konteksto po ang mga ito. Mahabang upuan po ito. So hindi ko po maibibigay yung paliwanag sa inyo ng ganun-ganun lang po. Okay, pero I highly recommend Bas Rijken's YouTube channel.
Doon lang kayo lalaya talaga pag nakapakinig kayo ng purong biyaya. At saka Rene Rowland. Babae po si Rene Rowland. Dati siyang Hollywood actress na siguro hindi naman pinalad sa Hollywood, <laughs> pero pinalad siyang preacher. O ano po, saan ka pa? China Phillips Baldwin. Dati siyang kwan ng Wilson Phillips, pero hindi siya gano'n nagpre-preach ng ano regarding ano, pero ang kanyang topic regarding salvation, check na check ako. Okay? So ayun po ang gusto ko sabihin. Pag nasa grace ka, ito ay hindi mo trinabaho. Ito ay ibinigay sa iyo ng libre. Amen po ba? At under the new covenant, <laughs> alam niyo po ba, hindi ka na sin conscious. Ito marami po, natatandaan ko yung matandang nakasama ko dati, nagalit sa akin. Sabi ko, wala naman ako sinabing ano. Sabi ko lang naman, hindi ka na dapat sin conscious. Bumibili kami ng ano dati, yung ano yung tawag doon, yung mga kakanin. O nandoon din pala siya, Kristiyano rin pala siya. O tapos nag-react siyang bigla. Sa sinabi ko, ay hindi, kailangan conscious ka rin sa kasalanan mo. Kanya, ba talaga, nagtaas pa ng boses. Bumibili pa kami mga puto kutsinta, gano'n. Oh, bakit po uncle ay? Bakit po kailangan pa? Hindi ba si Jesus na nga po yung solution? Ikaw naman, kanya sa akin. Parang may point siya pero mali. Pag ikaw nasa kalye ka, so they say, nasa highway daw ako, nagmamaneho ako. Sabi niya sa akin, o hindi ba nagmamaneho ka niya sa akin? Opo, ako. O pag ikaw nagmamaneho ka, halimbawa, minamaneho mo yung van mo, kanya sa akin, hindi ka ba magiging conscious doon sa paligid mo? Ha? Siyempre, magiging conscious po ako. O ganun din, dapat conscious ka rin sa paligid mo, nandiyan ang dyablo, kanya sa akin. Alam mo, hindi na po ako kumibo. Mataas na ang boses ni Tatang, ni Tatay. Okay, tatay yung tawag namin eh. O, hindi na ako kumibo. Okay, kako. Sige tayo, mauna na po ako. Ganon. Well, ano ba yung point niya? Ibig mong sabihin daw kasi, kailangan daw tinitignan mo pa rin yung kasalanan mo. Babantayan mo pa rin daw yung kasalanan mo. Well, sa totoo lang po, mali po siya doon. Sapagkat si Jesus is very powerful para yung kasalanan natin ay i-deal niya ng minsanan. Na-deal niya ng minsanan. At saka pangalawa, kinukumpare niya si Jesus sa sitwasyon natin mga tao dito sa lupa. Which is hindi po pwede. Which is hindi po dapat. Okay, meron din pong taong nagsasabi na kapag ka raw puro prosperity ang preaching, kapag ka daw naniniwala tayo na pag tinanggap natin si Jesus, pagpapalain tayo, eh sa dyablo daw yun. O, yun daw ay bagay na mali. Daw, puro makamundo raw. Tanong ko po kayo, may nakalagay po sa 2 Corinthians 8:9, si Jesus ay naging mahirap para tayo yumaman. Ako naniniwala po talaga ako, hindi ko po pinagdudahan, never kong pinagdudahan itong katotohanan ito. Sapagkat ilang beses na pinatunayan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus Ang lahat ng pagpapala sa mga buhay namin. Sobra po. Liglig umaapaw. Kaya kahit sinong Poncio Pilato ang marinig kong nagpre-preach na sa demonyo ang prosperity at saka pinapangalanan na ng prosperity gospel. There's no such thing as prosperity gospel. There is only one gospel. Tama si Joseph Prince dyan. Okay. There is only one gospel. Oo. Binabanatan nila si Joel Osteen, si Joseph Prince. Samantala itong mga taong ito, ay si Joseph Prince, mahusay sa grace din po yan. I highly recommend din pala siya, nakalimutan ko. Joel Osteen, gusto ko po siya. Joyce Meyer, nire-recommend ko po yan sa inyo. Yan yung mga binabanatan eh. Hindi ba? Si Jesus Christ nung nandito sa lupa, binabanatan din. Di ba? The more na binabanatan ka, the more na tama ka. Hindi mo ba alam yon? Come on, let's recap yung anong nangyari kay Jesus Christ. Nung nandito siya, binabanatan siya, sinusundan siya, binabanatan siya, binabato ng kung ano-ano mga tanong. Panginoon! Ay, no, hindi siya tinatawag na Panginoon ng mga Pariseo. Guro, Rabbi, in their own language, Rabbi, nahuli namin tong babaeng to, nangangalunya, sabi niya. Ano pong marapat gawin sa kanya? Si Jesus Christ naman, sumusulat sa baba. Hindi ko nga alam. Ano, sabi ko, Lord, ano ba yung sinusulat mo sa baba? Ako, reveal mo nga po sa akin. Sulat siya sa baba. Rabbi, Guro, ano ba? Ano bang gagawin namin sa kanya? Tumayo na si Jesus Christ. Siguro napikon na, masyadong makulit eh. Ito ang bato, sino man sa inyo ang walang kasalanan, siya ang unang pumukol sa kanya. Again, ang sabi ni Jesus Christ, who among you who is without sin, let him cast the first stone. Bagsak ang moral ng mga Pariseo. Toinks. 360 degrees down. Toinks. Sabi ng Biblia, mula sa pinakamatanda tungo sa pinakabata, nagsilayasan sila at ang natira lang si Jesus at yung babaeng inuusig. Sabi niya, babae, nasaan na yung mga umuusig sa'yo? Wala na po sila, Panginoon. Maski ako rin hindi kita uusigin. Sige na, humayo ka na, umuwi ka na, sabi niya. Di ba? Humayo ka na, umuwi ka na, and don't sin anymore. Si Jesus Christ po, nasa kanya lahat ng karapatan na humatol, pero hindi siya humatol. Samantalang yung mga Pariseo, ha? Walang karapatang humatol, pero sila ang hatol ng hatol. Kita niyo yung revelation dyan? Ganyan din po ang ginagawa ng mga pastor sa kasalukuyan ngayon na nasa institutional churches. Yung mga meron silang sariling Yeah, kaya <laughs> last days na po ngayon. Sabi ng Galatia 5:1, maging malaya kayo. Tanungin mo ako, saan ako umattend na church? Wala. Ako ang church. Pero meron kaming gathering. Baka this week mag-gather kami sa ilalim ng puno. Di ba? May ilan kaming mga, may ilan ako iba-Bible study. Sa ilalim ng puno, sa likod, may puno sa likod, o doon lang kami. Ayun lang, may merienda. Ayun na po ang gathering namin. Anong araw? Sunday ba? Ah, wala naman pong binigay na araw eh. Wala kaming conscious araw. Jesus is our rest. You know what? Ano bang ibig sabihin ng Sabbath? Rest. Jesus is our rest. So kahit anong araw pwede kaming mag-gather. Okay, yun lang po. Maliligo na po ako. Bilis naman kasi ng oras. Ayan. 4:04 in the afternoon. Okay. Bye-bye po. Thank you, thank you. Bye-bye.